Ayan na, take na. For today's video, actually, it was a long dress. Pansin nyo kasi, oh, ayan oh, yung mga natural na hiwa. Dahil nababad siya, almost 3 months ko na bago siya na-rescue. Kasi di ba nga sabi ko nga sa inyo, parang I have <laughs> ano, bodega ng palay or bigas or asukal. So ngayon, ang challenge sa akin, hindi ko na ma-detect kung asa ng yung mangga, saan yung lieg. So abangan niyo yan. Ito yung pinaka-worst eh. Kasi as in, oh, ito na lang yung mga nag-uugnay. Ang hirap niya. Ito yung, oh, sample yan. So, ito bulsa yan. Ang ganda nito eh. Abangan nyo to. So, ang dami pa. Iniisa-isa ko lang. Paano madodoktor. Dami na ako naka-line up na gagawin. Keep yourself busy to avoid insecurity. At gawin nyo pong productive ang long weekend. Luckily, ako kasi marami akong ari-arian. <laughs> Kaya meron akong pagkakabisihan, di ba? Eh, paano yung walang ari-arian? So, stalk na lang dyan sa FB. Tapos makakaramdam kayo ng pagkainggit. <laughs> Ay, wala kayong ari-arian. Ayan sinasabi ko sa inyo, walang magandang bagay sa mundong ito kundi magpakatotoo. At huwag maarte. Kasi pag maarte ka, kahirapan nag-aantay sa'yo. <laughs> For this video, kagigising ko lang. Pag-inom ko ng kape, sabi ng utak ko ay, hangin time, bye-bye. Yan lang muna. Abangan nyo kung paano ko siya madudoktor kwak-kwak.